Tama-tama na yung panunood na iyat. Are, pinasasauli na rin ang kaserola daw na hiniram mo.
Ano naman? Ano naman, inay, huwag naman akong pagsauliin ninyo. Si Kuya Diyos naman ho pagsauliin ninyo. Huwag naman ho lagi na ako.
Ikaw ang nanghiram, kaya ikaw ang matik na magsasauli.
Ala, inay. Aba, huwag naman ho ako. Inay, kita niyo ako yung meeting pamamadya. Tapos tingnan niyo ako.
May meeting eh, naglalaro ka laang ay, nanonood ka laang.
Tingnan ninyo ako. Tingnan niyo ako bisting-bisting ngayon. Tapos ako'y pagsasauliin ho ninyo. Yan si Kuya Diyos ho pagsauliin ninyo at wala naman ho siyang ginagawa. Tsaka, inay, huwag na muna natin isaulit. Kita niyo ako magbe-birthday pa. Oh, gagamitin pa natin.
Ay, ano ko yung magbe-birthday?
Oh, wala ho tayong magagamit. Pag napasauli, oh. Sige ho, isauli ninyo.
<laughs>
Abay kayo, inay. Oh.
Ay wala, ay di, ano, magsabi ka na hindi mo na isasauli.
Hindi ko muna isasauli ang inyong kaserolang iyan. At ako ho'y magbe-birthday pa, eh, baka naman mauusap ang inyong kaserolang iyon.
Siya, sabihin mo lalamnan mo na laang.
Hihiramin ko muna. Ayun, pag sinauli ko, lalam na.
Katagal nyo gang kumain.
Pare, tapos na ataan nila siya hindi kumain.
Busog pa ako. Aba, busog pa.
Busog na kayo nalagay na iyan.
Ay, hindi pa nakukuhanan.
Oo, yung price. Yung price.
Yung fries, ako, alam ko na padala niya ako na Cindy. Oh, papasalubong mo yan kay Jingjing.
Oh.
Tama, dahil nagbabag kayo nung kabilang araw, yan ang pambawi mo.
Chismosa ka rin, anak. Parang nalaman niya.
Abay, sa araw-araw natin pagsasama naman, oh, lagi tayo magkakasama.
Oo nga pala, sa kanya nga.
Ay, gayon pala pag nagbababag.
Sa kanya nga pala yan.
Oh, kita ninyo, nung nagbabag ang dalawang iyan, eh kasama ako.
Ah.
Sabi pa ng mama, eh, sabi ng mama sa akin,
<laughs>
Kaya ko.
Kulbit na lang kulbit.
sabi ko naman,
<laughs>
uy, hindi naman ako
Ikaw nga pala si Emmy, ano?
Oo, kaya Martis yan eh.
Ang galing magmarites. Alam na alam eh, mga nagbababag.
Oho, sino pag ang nagbabag din? Wala na.
Kanina pa kita kinukunan din eh, ang tagal mo. Tsaka napansin ko lang sa iyo, ba't naggagayang ka? Ay, naka-shoulder bag ka pa.
Gayon ho sadya, inay, nga ngayon ko lang ho ari gagamitin. Oh, eh, dapat ho, sinusuot agad. Oh.
Oo.
Gayon ho. Kagandaan ho, inay. Ay, shout out ho sa nagbigay ho na re kay Ate Audrey.
Maganda nga, maganda rin nagbigay eh.
Ayan, Ate Audrey, maraming maraming salamat. I love you so much.
Ayun, antay ka, sabi na rin, 51-year-old, pahingi daw ng lip tint.
Lip tint? Ay, tama-tama, are.
Oo.
Oh, ang mga lip tint namin din eh. Ayan, meron tayo dining hashtag. Ayan. Meron din tayong viral. Ayan. At meron din tayo dining trending.
Viral. Trending.
Ayan.
Ayan, pumili na ho kayo din eh kung alin ho ang gusto ninyo. Alin kang babagay dyan sa 51-year-old?
51-year-old. And depende yun sa kanilang gusto eh. Baka gusto nila, kunyari, gusto nila mapula-pula.
Ay, oo nga.
Oh.
Ay, ang akin mapink-pink.
Oh, ang gusto naman ay mapi.